Ayan, bubuksan natin to mga kamix. Kasi naglilinis tayo sa labas, so pati dito sa loob dapat malinisan. So bubuksan natin at nang makita natin yung loob nito. Kung gaano kadumi sa labas, yung sa ilisi at saka yung sa bahay ng ilisi, yung housing niya, ganon din dito mga kamix. Kasi pumapasok yung alikabok, pupunta dito sa loob ng motor. Kasi may butas dito mga kamix, oh. Yan. Kung napansin nyo yan, dadaan yung hangin yan, higop yan palabas pa ganon. So kailangan pag naglinis tayo ng electric fan, pati itong loob malinisan. At nang maging presko din yung loob para hindi mabilis masira yung motor. Yan. Bubunutin lang natin ito. So ayan na mga kamix, makikita nyo na yan ngayon. So ito na yung loob niya. Ayun oh. Ayan, kita nyo ba? Yan oh. Yung hinihigop niya na hangin, galing dito sa butas na yan, dito siya napunta. Yan, napakarumi din sa loob mga kamix. Ayan, so kaya kailangan pag naglilinis tayo ng electric fan natin, pati ito dito dapat mabuksan at nang malinisan din ano. Wag lang yung sa labas, yung sa tawag nito yung mga ilisi lang at saka yung bahay niya. So ayan oh, pansinin niyo naman. Ayan, pwede na siya masulatan oh. Ang kapal. Lalong lalo na pag matagal na yung electric fan natin na hindi na linisan mga kamix. So ganito ang mangyari sa kanya. Ganito din kakapal yung dumi o mas makapal pa. So dapat ito malinis din para magtagal yung buhay ng electric fan natin. Kasi kapag ito nag-iipon dito mga kamix, ayan, mabarahan na lahat ditong mga butas niya. Ayan, wala nang madadaanan ng hangin. Ayan, mag-iinit ng iinit ito. At isa din yun sa dahilan na masunog itong motor ng ating electric fan. So tips lang yon sa maglilinis. So sana magkaroon kayo ng idea na dapat malinisan din dito sa loob. So ayan, punasan lang natin yan. Mga ganun lang oh. Ayan, may pamunas tayo. Yun. Kailangan lang natin siyang mapunasan. Matanggal yung mga, tingnan nyo naman yung pamunas oh. Ayan. Matanggal yung mga dumidikit dito na alikabok mga kamix. Yung mga butas-butas dito, ayan. Linisin din natin.
Yan, kasi pag hindi natin to binuksan dito sa loob mga kamix, naglilinis tayo sa labas, tapos dito sa loob ay hindi natin siya binuksan. So magdoble-doble yung kapal ng dumi niya. Ayan o. Kung makikita ninyo yan, yung dumi niya. Magdoble-doble hanggang hindi na to makahinga tong motor. Ayun. Dahilan na, isa yan sa dahilan na masisira. Hindi magtagal yung electric fan natin. Yan, papasok dito yan, mabarahan yung mga butas dito. Yan, goods pa naman siya. Yun lang, nilinisan lang. Kasi masyado nang marumi. Yan, naglinis ako sa labas, kaya pag naglinis tayo sa labas, pati loob dapat linisan. Yan, grabe oh. Oh. Kita nyo naman, oh. So, yun lang mga kamix. So, tingnan nyo naman, ang laking pinagbago, oh. Kunting punas pa lang yan. So, ito na mga kamix. Ayan, malinis na siya. Nagmukha na siya ulit na bago. Ayun, oh. Kumikintab na. Malayong malayo kanina na masyado siyang marumi. So, yan. Okay na. Malinis na. Na siyang bago. So, makahinga na siya at presko na dumadaan yung hangin dito. So, yun lang mga kamix. Tips lang pag naglinis tayo ng electric fan. Thank you for watching.